Yun, nagdidilig ng soybeans. Yan po ay soybeans. Dilig-dilig kasi walang ano, walang ulan. Ayan, malinis ang kalagitnaan, kalangitan. Ito ang first harvest. Ayan. First harvest na sitaw dito. Ayun. Doon. Ayun, dito. First harvest, long beans. Organic. Yun, ang ganda ng ano, tanawin. Ganda ng mga clouds. Ayan. Nag-harvest ako. Yun. Siya ay nagdidilig din. <laughs> O, di ba? Okay. Ganun lang, ganun lang. Tulong-tulong sa pag-ahon ng mga buhay para makakain tayo ng organic. Ayan, o, di ba? Yan po ay soybeans. Soybeans. Ang daming ano, ang daming bulaklak ang aking sitaw. Ang aming sitaw pala. Kasi hindi lang ako. Yun. Sitaw, sitaw. Psst. Dagdagan mo. Psst. <laughs> Ayaw magpakita. Ayaw niya magpakita. Nahihiya sa camera. You know, free water. A lots of water here. It's a free. Yeah. And it's drinking water. Pero hindi po yan <laughs> iniinom kasi maasim. Because there is a bronze there. Panayam. Panayam, panayasu. Eta. Ate ariski mo na etsi. Etsi ariski mo. O panayam mo, apo. Ti ωραία. Και εγώ ωραία. Όμορφο, όμορφη. Μάνα μου, μάνα μου, μάνα μου. Εχάλασαμε. Επέρασα μας εκεί. Γεια σας. Bye-bye.